Ito, may patay.
Patay oh.
Patay.
Nababad.
Sa magandang araw po sa lahat. Less happy Saturday.
Mabububol pa ako.
Masayang araw po sa lahat. Ah, may panty na rin dito.
Ayun nga oh.
Pinakaumang.
Good morning guys.
Sa magandang araw po sa lahat. Mababaw na yung tubig.
Ganito masarap mamantay, ganito mababaw, natiyak ang huli mo dito.
Ah, ayun. Nanghuli kahapon yun. Baka bumalik eh.
Oo. Hindi naman babalik eh pag walang huli eh.
Ano bok, manguha muna ka?
Oo, sige. Para diretso tayo pag ano. Okay guys, lusong ulit tayo. Dito naman tayo sa iba, Ibayo. Sana tulad ng dati eh, humuli na maganda. Para high na high ba. Yun dun daw eh, mga namamantay marami din nahuhuli oh.
Maraming huli kahapon eh. May babalik ako, walang huli.
Oo. Pag ganito masarap mamantay, mababaw. Sure lang huli. Yan guys, yung screen. Balikan natin mamaya. Oh, papantawin na pala. <clears throat>
Bak, akbangan mo nga yan. May konting ulbok akong inano rin.
Ayan.
Medyo matulin na yung araw.
Pante yun nandun eh, no? Pante.
Ah,
Nalagyan mo ng pante andun. Andun yung namamantay sa gawiro, no?
wala na makakuha rin. Hindi na ako kukuha ng ano. Ang manok.
Mabubulabog pa natin yung isda. Sige natin papasok sa ano yun. Yan guys, ang babaw na ng tubig dito. Mangungumo na siya ng ano. Palay ba? Patuka sa manok. Ay, sa manok saka sa bibi. Ayan siya guys, oh. Kumukuha ng patuka. Sayang din yung palay niya, oh.
Music!
Ay, nugin. Yan guys yung kuha niyo. Pagkain ng bibi.
Kaya ng baby sa manok.
May music kasi kaya hindi ako nag-video ron.
Copyright pa. Ng buta rin.
Ayun guys, dami ano.
Itlog po ng ano yan, na ay similya ng ano, bulig. Dalag ba? Dalag.
Ganyan pala yung tsura nun. Dahil malilit na isda guys, oh.
Similya ng bulig yan.
Meron talaga ako ng screen. Kaso baka walang huli ito. Mababaw na yung tubig. Upya. Ah, mababaw na siya. May huli pa rin, gurami. Lipat na namin.
Lipat natin ibang pwesto guys. Sabi lang guys. Medyo mahirap na maglakad, mababaw ang tubig. Madulas ang putik. Kailangan nakabaon talaga yung paa mo, baka
Ito na naman kami.
ay gumagalaw ba ka?
Magalaw. Oh, sobra naman tusok na ito.
Baon na baon.
Baliktad oh. Hindi bukasan.
Nasa ilalim.
Hmm. Kakala ko na maraming huli. Pero bukasan sa ilalim oh.
Baliktad.
Baka laka ka makawala.
Baliktad yung pagkakabit ng pumandaw. Nakayos na naman guys.
Isa.
Isang malaki.
Ah, makatalong ka pa.
Sayang.
Yung malabo. Madulas.
Dulas ng ano, putik na. Ito guys, isa yung
Eh, alam pumando. Bukas. Apat na piraso.
tumal na talaga huli natin ngayon dito.
Panlipat na to. Babaw na kasi rito eh. Dapat doon na ulit sa dulo.
Sa dalawang magkadikit.
Ayan na, bukas yan. Ano. Hindi ko na sinasarado eh. Oh, may patay.
Patay oh.
Patay.
Nababad.
Hindi naman.
Pagka pang-ulam lang eh. Sigurado.
Pwede na. Diyan maraming tumatalon eh.
Maliliit.
Maliliit.
Napakawala sa fish pan.
Oo, oh, maiiwan na ito.
<laughs>
<laughs> Nakami, pinawala mo doon, malaki pa tilapia eh.
Oo, oh, tinatamad akong gumawa eh. Dalawang piraso.
May pala yung may pondohan mo eh, pag natuyo eh.
Kaso eh, taon-taon ginagawa ko yun. Wala naman, wala naman ako na ano. Meron, pagka yung maliit na, lilimasin mo.
Ah.
Konti lang, maliliit. Hindi mo alam kung sumusuba rin ano.
Nakakatakas din ano.
Hmm. Dito na ako. Lilipat na po kami na screen. Matumal na hulihan dito.
Malungkot na.
Pero dito pwede pa. Lalim pati. Naharangan lang eh.
Ayun oh.
Puro tamburo. Tagilaw ba?
Masarap din ang buro eh. Parang suka ng pusa.
Sa Maynila yan eh. Kuya.
Dati una, unang tikim ko din, Rebecca, ayan, suka ng pusa. Nung natikman ko, puta. Pinapatok ko na.
Kasi bata eh. Kinakain ko na yun.
Sarap.
Nakakamulata ko na bata pa nun.
May patay pa guys ah.
May patay. Patayin mo. Tanggalin natin itong baho ito. Ano na eh. Agnas na. Dami!
Yung bagay kay Kuya Will, panty. Panty talaga mahuli.
Guys, ito na yung huli.
Hindi na masama, pwede na isang ulam yan.
Hindi na isang ulam.
So guys, paano? Hanggang dito lang video. Thank you for watching.